Magandang araw mga kapwa Taguigeño at sa lahat ng sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Katrina Legado at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Tuloy-tuloy ang pamimigay ng pamahalaang lungsod ng Taguig ng mga school packages sa mga mag-aaral ng Taguig, kabilang ang sampung bagong Embo Barangays nitong Miyerkules at ngayong araw. Naayon sa kanilang antas, ang mga mag-aaral ng Taguig ay nakatanggap ng mga school package na naglalaman ng bag, school at P E uniforms, medyas, itim na sapatos, rubber shoes, at kumpletong set ng mga pangunahing kagamitan pang-eskwela. Ang mga nasa daycare at kindergarten ay nakatanggap din ng karagdagang emergency contact cards, health kit na naglalaman ng bag, toothbrush, toothpaste, hand towel, at alcohol spray. Sabay-sabay ang pamimigay ng mga school supplies sa lahat ng mga Embo schools at piling mga paaralan sa District one at two. Lahat ng mga mag-aaral ay makakatanggap ng mga school packages na ito. Sinimulan na rin ng lokal na pamahalaan nitong Martes ang pagbibigay ng Lifeline Assistance for Neighbors in Need o LANI Scholarship Programs sa mga mag-aaral mula sa Embo Barangays at hindi lang sa mga senior high school graduates ang scholarship, pati na rin sa mga kwalipikadong residente ng sampung barangay ng Taguig. Binigyang diin ng Taguig na ang scholarship program na ito ay hindi limitado sa top ten percent ng mga nagtatapos ngunit bukas sa lahat, anumang ang year level. Sa katunayan, bukas din ito sa mga nagre-review para sa licensure examination at sa mga kumuha ng postgraduate studies. Ang mga nagtapos ng high school, may karangalan man o wala, ay maaaring mag-apply at makatanggap ng fifteen thousand pesos hanggang fifty thousand pesos kada taon. Ang mga mag-aaral sa premier na kolehiyo at unibersidad o kaya kukuha ng mga kursong itinuturing ng D O S T na priority courses ay maaaring makatanggap ng forty hanggang fifty thousand pesos kada taon. Ang mga mag-aaral ng mga technical at vocational courses ay makakatanggap ng fifteen thousand pesos kada taon. Ang mga nagre-review para sa board at mga bar exam ay maaaring makatanggap ng one-time assistance na fifteen thousand hanggang twenty thousand pesos plus karagdagang fifty thousand pesos kung makakapasok sa top ten. Hanggang ngayon, ang tulong na ito ay nakatulong na sa higit three thousand two hundred na lisensyadong propesyonal. Ang mga guro sa pampubliko at pribadong paaralan ng Taguig, mga empleyado ng barangay, lungsod, at pambansang pamahalaan kabilang ang mga uniform personnel na nakabase sa Taguig at kumukuha ng kanilang master's at doctoral degrees ay maaaring makakuha ng eighteen hanggang sixty thousand pesos kada taon depende sa kategorya ng paaralan. Mayroon ding isang fifty thousand pesos thesis at dissertation grant kaya maaaring umabot sa halagang one hundred ten thousand pesos ang kanilang kabuuang benepisyo na matatanggap.
Ang tulong na ito ay nakatulong na sa halos two thousand na nagtapos na mag-aaral sa kanilang graduate degrees. Para sa kumpletong listahan ng mga scholarship offerings at mga kinakailangan dokumento, bisitahin ang taguig dot gov dot p h o ang opisyal na Facebook page ng Taguig Scholarships. Ang lahat ng mga estudyante na nais mag-apply ay maaaring pumunta sa Taguig Scholarship Office na matatagpuan sa Senator Renato Compañero Science and Technology Memorial Science High School sa Barangay Ususan. Itatayo rin ng lungsod ang isang satellite scholarship desk sa ikasyam na palapag ng Taguig Satellite Office S M Aura Tower para sagutin ang mga katanungan tungkol sa mga scholarship at tumanggap ng mga aplikasyon. Maaari ring makipag-ugnayan ang mga aplikante sa Scholarships Office sa pamamagitan ng zero two, eight two eight, eight eight five six zero o i-message sila sa Taguig Scholarship Facebook page. Upang isulong ang kalusugan at kapakanan ng mga ina at kanilang mga anak, nagsagawa ngayong araw ang lokal na pamahalaan ng Taguig ng Hakab na Taguig sa Taguig Lakeshore Hall, pati din dito ang pagdiriwang ng lungsod ng National Breastfeeding Awareness Month. Highlight ng aktibidad ang tenth Grand Breastfeeding Letting na dinaluhan ng tatlong daang nagpasusong ina at mga donors. Ang kanilang ambag ay mahalaga upang masigurong may sapat at tuloy-tuloy na supply ng breast milk sa mga sanggol na nangangailangan nito. Ang lahat ng nakolektang gatas ay maingat na iniipon sa Human Milk Bank ng Taguig Pateros District Hospital. Binigyang diin din ng Taguig Pateros District Hospital Chief of Clinics Doktora Cristina Emily Guerrero ang mga hakbang ng pamahalaan upang isulong at suportahan ang breastfeeding sa lungsod. Nagtayo naman ng booth para sa nutrisyon, family planning, pagsusuri sa interview at libreng serbisyo sa pagsusuri para sa H I V, syphilis at Hepa B para sa mga ina. Kasama ng libreng serbisyo, nakatanggap din ang mga kalahok ng isang token bag na may kasamang libreng t-shirt, mga merienda at pabalot na pagkain, libreng dalawang kilo ng bigas na may iron at mga gulay na tumutulong sa pag-increase ng produksyon ng gatas ng ina ay pinamahagi rin sa mga nagpapasuso. Ipinamalas rin ang mga entry sa TikTok Dance Competition mula sa mga nagpapasusong nanay mula sa iba't ibang barangay ng Taguig at iginawad ang mga premyo sa mga nanalo. Isa ang Taguig sa mga unang lokal na pamahalaan na nagpatatag ng sariling milk bank sa bansa. Mula nang ipatupad ang milk donation program sa lungsod noong two thousand ten, nakapagkolekta na ng lagpas tatlong libong litro ng gatas at nabenepisyohan na ang two thousand two hundred na mga sanggol.
Sa lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergency, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center, zero two eight seven eight nine three two zero zero, Taguig Rescue, zero nine one nine, zero seven zero, three one one two, Taguig P N P, zero two eight six four two, three five eight two o sa zero nine nine eight five nine eight seven nine three two, Taguig B F P zero two eight eight three seven zero seven four zero, zero two eight eight three seven four four nine six at zero nine zero six two one one zero nine one nine. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito gaya ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram at Taguig City at sa Twitter at I Love Taguig one. Muli, ako po si Katrina Legado at ito ang Taguig City Daily Report.